Sobrang saludo ko sa mga nurse po talaga. Grabe, sobrang naa-appreciate namin yung mga nurse katulad niyo po. Kaya maraming maraming salamat. Kung nararamdaman niyo po yung mga pinagdadaanan ng pasyente, nagbabantay, mas na-appreciate po namin yung mga nurse kasi hindi po talaga madali yung mga work nila, lalo na may mga nakausap kami na 'pag medyo depende sa tao, depende sa pasyente, depende sa nagbabantay, yung mga tinatrato nila sa mga nurse na alam, naintindihan naman natin na minsan may nararamdaman talaga yung pasyente natin, pero sana kung alam nating medyo moody na yung or dahil sa gamot, dahil sa sakit na medyo iba na yung ugali ng pasyente natin, tayong mga nagbabantay, maging mapagpasensya rin po tayo sa mga nurse kasi hindi rin po gano'n kadali yung work nila, 'di ba? At gusto nila 'yan kasi para ma-serve-an tayong mga nangangailangan ng tulong sa hospital. Kaya gusto ko lang din i-remind po yung mga nagbabantay ng mga pasyente, 'wag natin sabay yung mga pasyente natin sa init ng ulo sa pag-iba ng attitude. Dapat mas mas okey tayo, mas malawak yung pag-iintindi natin kasi hindi porket makikita natin na pinagsisilbihan tayo, feeling entitled na tayo. Hindi guys, trabaho po yun, trabaho yung ginagawa nila kaya mas maging mabuti tayo sa kanila, mas intindihin din po natin yung mga nurse, ayan. Kasi may mga nakakausap ako na minsan daw nga kasama pa yung mga bantay ng pasyente, maiinit ulo rin nakikisabay. Siyempre nakakapagod din yun, 'di ba? Lalo na kapag nasa critical kang napadpad like sa mga katulad nito sa telemetric ng hospital kasi parang mini ICU siya, mga high risk yung mga pasyente. Talagang di mo alam mo yun, hindi mo maiiwasan yung mga pasyente is naiiba yung ugali kasi may special needs na sila at naapektuhan sila ng gamot, ng mga sakit nila. So tayo mga nagbabantay, mas ano tayo, dapat mas malawak din yung pag-iintindi natin, lalo na sa mga nurse po na nakakasalamuha natin kasi grabe, grabe talaga kahit hindi tayo nasa sitwasyon nila, parang 'pag na-appreciate niyo sila, sobrang hirap ng pinagdadaanan nila. Nakangiti lang yang mga yan kasi gusto nila, kasi work din nila eh. Tsaka kaya yun din yung work nila kaya nakangiti kahit sobrang hirap pero kailangan i-appreciate po natin sila. At saludo po ako sa inyong mga nurse. Maraming maraming salamat din po sa yung extra miles, unending love na binibigay niyo sa mga pasyente niyo at pag-iintindi sa mga tagabantay ng mga pasyente na hindi okay, di ba? Huwag na natin dagdagan po yung pagod nila. I-cheer up na lang po natin sila at i-appreciate po natin sila.